Alright, let's go! For today's video, iinom tayo. Pero bago ang lahat, magte-teleport muna ako. Alright, alright. Andito pala tayo sa Clarissa Resort, San Fernando, La Union. Alright, alright. Sobrang init kasi kaya nag-swimming muna kami. Napakalaking tiram naman yan, boy. Kahit maliliit yung shell, mabagas yung laman. Wait lang. Siyempre, nandito muna tayo sa bahay. Dito muna kasi nag-ihaw ng kambing. Merong atay, merong laman, may kudil at yung silot niya. Half cook lang yan, mga kapulutan. Saka hiniwa ng maninipis, parang ganyan. Medium rare lang ba? Pero itong silot, inihaw naming maigi. Masarap nga tong kalding pampulutan. Solid na solid. Pero hindi lang kambing, nag-iihaw din tayo dyan ng liempo. Boneless liempo. Habang iniihaw yung liempo, tinimpla ko na nga yung kalding or kambing or goat sa English. May utak yan, mga kapulutan. Solid na solid pampulutan. Dinakdakan nga kalding. First class special, kumbaga. Tinikman ko lang nga, mga kapulutan. Solid. Ready ng pampulutan. Sumunod ko nang ihawin itong mga liempo. Mabilis lang naman. Mahirap lang dito yung usok. After nga mag-ihaw, naghiwa-hiwa na ako dito para wala nang gagawin sa resort. Kakain na lang at iinom at mamumulutan. Medyo linakihan ko na yung hiwa ko, mga kapulutan, kasi nagmamadali na ako niyan. Pero okay lang, kami naman yung kakain. Nag-ihaw rin pala ako niyan ng rellenong bangus na binusog ko ng kamatis, sibuyas, oyster sauce at iba pang pampalasa. Meron ding malalaking tahong yan, mga kapulutan. Fresh na fresh, hindi parang itong kapatid ko. Haggard na sa pagluluto ng fried chicken. Ay, fried chicken pala. Sabi nga niya, professional na daw siya magprito. Pero first time naman niya, inutusan ko lang. Tapos after magluto, nag-teleport na agad ako dito sa resort. Ang init nga sobra ng panahon ngayon, kaya nag-swimming kami. Kasama ang buong family with my lolo. Shout out pala sa mga nag-sponsor sa outing namin today. Tito Willie and Tito Jojo from Hawaii. At sa mga pinsan ko dyan, sila Kuya Makmak, para sa inyo ang pulutan na to. Alright, alright. Pinaghiwa ko na rin si Mudrakels ng mangga, dagdag pulutan yan. Meron din tayong ararusip na pinufood trip ni ading ko. At yung tiram, sinusukil ulit ni Mudrakels. Maliliit nga yung shell pero napakalaki ng laman at maalat-alat. At manamis-namis dahil nga fresh itong binili namin. Tumagay nga ulit ako, mga kapulutan, kasi gusto kong tikman yung tiram or yung talaba. Tinikman ko nga lang siya ng fresh, hindi ko linagyan ng suka. Napakasarap, boy! After masukil lahat, tinikman na rin ng mga kainuman natin. At goods na goods daw, approve ang lasa. Tapos tumagay ulit ako, mga kapulutan. Alam nyo naman, uhaw na uhaw sa alak. Charot, juice lang yun. Ito talaga ang solid with suka't sili, mga kapulutan. Ay grabe, napakalaki ng laman. Kasla torka. Alright, alright.